So, bago ako umuwi, mag-shop tayo ng Easter uh, uh, basket para kay Ayla. Yung ilalagay sa Easter basket. Yung mga little things na ilalagay sa basket. So, katulad nito, ang cute oh, mga teddy bear. Yan. So, kuha tayo nitong dalawang color. Meron silang tatlong, ano, apat na color na option dito. Kuha tayo ng pink tsaka blue. Ayan oh. Yung blue, ang cute. Little tiny teddy bear. So, ito yung pink. Ang ganda. So, dalawa nito. Okay na to. Meron siyang blue and pink. And then, then itong bunny. Ayan. Ang cute. Yung <laughs> apat na mini uh, bunny. Meron din akong nakitang dollar candy. Yung ganitong maliliit. Kuha tayo. Maglagay tayo ng konting ano, candy. Isa nito. Tsaka isa rin nito. Ay, parehas din sila. Oh, no. Hindi. Magkaiba pala sila. Raisins. And then, robin egg. So, ito na lang. Kunin natin. Tig-isa. Ito na so far yung nabili natin. Ang cute nito, oh. Tsaka dalawa nito. Pink and blue. Baliktad. Yan. And then, itong raisins, tsaka robin eggs. So, dito naman tayo sa mga basket. Pili tayo na dyan kung ano yung magustuhan nating uh, basket. So, ito na lang yung napili ko. Ang cute kasi, medyo mahal nga lang siya sa ganitong size. nine dollars and ninety-eight cents. Ito na lang. Wala lang. Cute lang kasi siya eh. And then, dagdagan natin itong ano, stuffed animals. Chicken. Ang cute. Yan. Lagay natin dyan. Ayan na yung basket niya. Oh. <laughs> Malapit na siyang mapuno. Then, kuha tayo nitong clear uh, plastic para pang-wrap sa basket. ninety-eight cents lang naman eh. And then, kailangan natin ng ribbon. Again, ninety-eight cents din siya. Ayan. Kunin natin tong Happy Easter. Cute. Okay. And then, kuha din tayo nitong shredded paper. Okay na siguro yung isa. Ayan. ninety-eight cents siya. Palagay sa ilalim ng basket. Ito na yung mga napamili natin. Bumili ako ng ano, or, or, rotisserie chicken. Yun na lang yung ulam namin mamaya. Kasi para ano, hindi na magluto. And then, ayan na yung nabili natin. And then, check out na tayo. Check out. <laughs> Para makauwi na tayo. Kapagod.